Fact boys and girls, anong lagay? <laughs> Abay, napansin mo na ba kung gaano magkakaiba ang hugis ng pusod ng mga tao? Eh, siguro may nakita ka na nakaluwa, may butas na malalim, may parang linya-linya, o minsan parang maliit na uka lang. Grabe, no? Pambihira talaga. Pero kung iisipin mo, bakit nga ba iba-iba ang hugis ng pusod natin? May biological explanation dito at interesante talaga ito. Kaya samahan mo ko at tuklasin natin kung bakit iba-iba ang ating pusod. Una sa lahat, kailangan mo munang maunawaan na ang pusod o belly button ay marka ng kung paano ka lumaki sa sinapupunan ng nanay mo. Aba eh, ito ang totoong simula. Habang nasa sinapupunan ka, may umbilical cord na nagkokonekta sa iyo at sa iyong ina. Dito pumapasok ang oxygen at nutrients para lumaki ka. Pagkapanganak mo, pinutol ng doktor o ng midwife ang umbilical cord at doon nagsimula ang pag-form ng pusod. Ngayon, iba-iba ang hugis ng pusod dahil sa paraan ng pagtatali o pagputol ng umbilical cord. Kung masyadong malapit sa tiyan ang hiwa, pwede itong maging innie o butas na malalim. Kung medyo malayo naman, mas malamang na lumabas o outie ang pusod. Simple lang pero epektibo sa hugis ng pusod mo.
Pangalawa, may epekto rin ang paghilom ng sugat pagkatapos putulin ang umbilical cord. Hindi lahat ng sugat ay pareho ang proseso ng healing.
Ay, may mga para sa buong video, nasa video description ang link. Shing!
Your daily fact sites and history. Fact Yo Daily Legends, what it's a mystery. Fact Yo Daily, bawat araw ba?